Abot silang mami. Oh, nana, nana inyong mami. Nana, nana. Oh. Tilan, yun in town. Kaluoy. Oh, di pa man gyud mo patutyon diha kay moabot pa man na dire.
Naganayan oy.
<laughs> Ore boy. <laughs> Malingaw kita ani. <laughs> Atong mga hayop oy. Lagi oh, nabawag pangita sa hain. Oh, ang imong mami di pa suwahi. Nara, nara. Uy, nara di ay ang mami. Ah, ang uban oh, <laughs> na nagtutoy na lang oh. Oh. Oh, itaod pa lang na nimo? Ah, nahala. <laughs> Ah.
Nanay ko dito. Nira dito.
Oh. Manag didi, mga mimi. Ha, wa pa gyud ay mahuman oh. Padidi pa gyud. Manay malingaw kita og natay hayop. Munay akong ganahan jud, ako nagbata jud ko. Pagkagamay nako daan pan gyud mi nga naa gyud mi mga kanding adto sa bakante ibutang. Dad-on lang sa amo panahon ug naay bagyo, mga kaibigan. Adto ra gyud didto hangtod magabi, magbuntag, adtuon lang namo og amo ang balhinon og higot kay para nga mabusog. Mao ra to, mga kaibigan. Like, share and comment. Bye bye. Bye bye, mga kaibigan. Na ako mga kanding oh. <laughs> Nagpundok ako mga kanding.